Alam mo ba na sa loob ng Pinoy Big Brother house, hindi lang task at eviction ang pinag-uusapan, kundi pati mga titigan, kulitan, at kilig moments na umabot hanggang sa social media trends? Mula sa kakaibang closeness ni Mika Salamanca at Brent Manalo hanggang sa nakakakilig na DustBia moments ni na Bianca De Vera at Dustin Yu, naging instant teleserye ang bawat araw sa loob ng bahay. Pero teka, may mga sikreto sa likod ng mga kilig na yan na hindi lahat nasilip sa T V. Kung gusto mong malaman ang totoong kwento at hindi lang yung chismis, pindutin mo na ang subscribe at samahan mo akong alamin ang love life, career, at mga bagay na hindi mo pa alam tungkol sa kanila. Si Mika Salamanca, kilala bilang Kabablen ng Pampanga, isa sa pinaka-talked about housemates. Sa loob ng bahay, hindi maikakaila ang chemistry nila ni Brent Manalo, yung tipong konting titig lang, may kilig na sa fans. Pero interestingly, sa labas, parehong malinaw ang statement, magkaibigan lang sila. Para sa akin, dito mo makikita na minsan, hindi love story ang pinakamalakas na narrative, kundi yung authenticity. At dagdag puntos pa kay Mika, imbes na gastusin sa luho, malaking bahagi ng prize niya, napunta sa charity. Sino bang ayaw sa ganyang puso? Kapag pinag-usapan mo ang Mika Salamanca, hindi lang basta P B B housemate ang maiisip mo. Matagal na siyang kilala online bilang isa sa mga pinaka-followed Pinay creator sa YouTube at TikTok. Bago pa siya pumasok sa bahay ni Kuya, milyon na ang subscribers at followers niya. Para sa akin, ito ang game changer. Pumasok siya sa P B B hindi para maging famous, famous na siya, kundi para patunayan na kaya niyang maging authentic sa isang controlled environment kung saan walang filter, walang edit, at walang rewind. Sa loob ng bahay, obvious ang natural charm niya. Hindi pilit ang kilig moments nila ni Brent Manalo. In fact, marami sa fans ang nagsasabing yung mga titig, small talks, at inside jokes nila ay parang straight out of a Wattpad novel. Pero sa labas, very clear si Mika na magkaibigan lang sila. Para sa akin, dito mo makikita yung level ng maturity niya, hindi siya gumagawa ng fake romance para lang mag-boost ng views o trending hashtags. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala siyang love story. Bago pumasok sa P B B, napabalita na may ilang rumored ex-boyfriends siya sa YouTube circles, pero walang confirmed public relationship na inamin. Kaya maraming curious, sino ba talaga ang nanalo sa puso ni Mika? At dito pumapasok yung value, hindi lahat ng babae kailangan i-define ng love life. Si Mika, mas pinili na mag-focus sa career at sa platform na pwede niyang gamitin para mag-inspire. Ang isa pang bagay na hindi masyadong nabibigyan ng spotlight ay kung paano niya ginagamit ang income niya. Hindi ito palaging lumalabas sa mainstream news, pero sa ilang interviews at vlogs, binanggit niya na nagdo-donate siya sa mga community drives at tumutulong sa pamilya financially.
Para sa akin, yun ang totoong winning art niya, kasi beyond aesthetics at fame, may puso sa likod ng camera. At huwag nating kalimutan, sa loob ng P B B, hindi siya takot sumali sa physical challenges at leadership roles. Alam mong sanay siya sa pressure ng content creation, kasi kalmado siya kahit may time pressure o group conflicts. Kung ako tatanungin, yun ang dahilan kung bakit siya naging isa sa pinaka-memorable housemates ng season, kasi nakita ng viewers yung raw at unfiltered Mika, hindi lang yung social media version. Kaya kung Team Mika ka, siguraduhin mo nang pindutin yung subscribe button ngayon, kasi sa susunod na uploads, bubuksan pa natin yung mas malalalim na chapters ng journey niya, both inside and outside the P B B house. Isa pa sa hindi masyadong napag-uusapan kay Mika ay kung paano niya na-handle ang ilang controversies bago pa man siya sumali sa P B B. Bilang isang public figure na matagal nang nasa internet, dumaan siya sa ilang misunderstandings at online backlash. Pero imbes na magpatalo, ginamit niya ito bilang turning point para mag-grow at maging mas careful sa content at public image niya. Para sa akin, malaking bagay yun kasi hindi lahat ng influencer kayang mag-adapt at manatiling relevant pagkatapos ng issue. At kung career lang din ang pag-uusapan, after P B B, mas lumaki pa ang opportunities niya, endorsements, collabs, at guesting sa iba't ibang shows. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling grounded si Mika. Minsan sa live streams niya, sinasabi niyang hindi niya nakakalimutan yung simple life sa Pampanga. Para sa akin, yun yung tunay na dahilan kung bakit loyal ang fans niya, kasi kahit anong taas ng narating, alam mong si Mika ay Mika pa rin. Pagpasok ni Brent Manalo sa loob ng Pinoy Big Brother house, hindi mo agad iisipin na magiging isa siya sa pinakapinag-uusapan. Tahimik, maayos kumilos, at hindi palabida sa camera, pero yun mismo ang charm niya. May aura siyang tipong the more you look, the more you notice na kinapitan ng mga viewers. At syempre, hindi natin malilimutan ang connection niya kay Mika Salamanca. Hindi sila yung tipong all-out P D A, pero sa bawat simpleng titig at asara nila, ramdam mong may chemistry na kahit walang salita, naiintindihan ng isa't isa. Para sa akin, yun yung mas nakakakilig kasi natural, hindi pilit, at hindi scripted. Pero sino nga ba si Brent bago siya naging celebrity housemate? Lumaki siya sa pamilyang simple lang ang pamumuhay. Scholar, achiever, at maraming pangarap para sa pamilya. High school valedictorian, tapos cum laude sa kolehiyo, at lahat ng ito, ginawa niya habang tumutulong sa pamilya sa maliit na negosyo nila. Hindi siya agad nag-showbiz, nagsimula siya sa modeling gigs, commercials, at ilang supporting roles para makapag-ipon. Hanggang sa napansin ng casting directors ang kakaiba niyang presence at napasama siya sa P B B Celebrity Collab Edition. Paglabas ng bahay, mas lalo pang nakita ng tao ang versatility niya. Naging bahagi siya ng mga proyekto tulad ng Ampalaya Chronicles, Beach Brothers, at ilang T V guestings na nagpakita ng range niya bilang artista.
Kaya niyang maging boy next door sa romcom, pero kaya rin maging seryoso sa heavy drama. At sa personal kong opinion, bihira ang ganyang balance sa bagong henerasyon ng actors, karamihan kasi nakakahon agad sa isang image. Paglabas ng bahay, mas lalo pang nakita ng tao ang versatility niya. Naging bahagi siya ng mga proyekto tulad ng Ampalaya Chronicles, Beach Brothers, at ilang T V guestings na nagpakita ng range niya bilang artista. Kaya niyang maging boy next door sa romcom, pero kaya rin maging seryoso sa heavy drama. At sa personal kong opinion, bihira ang ganyang balance sa bagong henerasyon ng actors, karamihan kasi nakakahon agad sa isang image. Pagdating sa finances, ibang level din ang diskarte ni Brent. Imbes na magpaka-flashy, mas pinipili niyang i-invest ang kinikita sa negosyo at savings. Marami ang nagsasabing maingat siya sa gastusin, at yun ang maganda, kasi sa showbiz, mabilis ang fame pero mas mabilis din itong mawala kung hindi ka marunong magplano. For me, yun ang klase ng mindset na magpapatagal sa kanya sa industriya at magbibigay sa kanya ng financial freedom kahit ilang taon pa ang lumipas. At kung love life ang pag-uusapan, sa ngayon, wala siyang inaamin na official relationship. Maraming fans ang umaasa na baka magka-developan sila ni Mika, pero consistent si Brent sa pagsasabing mas gusto niya munang mag-focus sa career at personal growth. Para sa akin, matalinong move yun kasi hindi lahat kayang balansehin ang love life at career sa simula pa lang ng journey nila. At kung sakaling dumating man yung tamang panahon para sa kanya, sigurado akong magiging solid at totoo yun. Kaya kung gusto mo pang makilala ang mga tulad ni Brent, yung tipong tahimik pero may lalim,
Thanks for watching.